Good evening, mga boss. Ito po yung mga partial po sa mga sangkap natin. At bago ko i-mention yung mga ibang sangkap, partial lang mga boss. Eh, yung mga mahilig po sa talpak mga boss, i-PM nyo lang po si Ma'am Ena. Ito po yung Facebook account niya mga boss. At ito po yung link sa baba ng comment section mga boss. Okay, ito sample po ito mga boss. Ito yung Cosmix. Kung gusto niyo bumili, pwede kayo mag-PM kay Is Kuhol. Then Anabol at saka yung mga injectable mga boss. And then ito SB3. Eh, familiar naman kayo dyan mga boss. And then ito po yung mga ibang sangkap. Ito yung medyo nauubos na yung Venom ko. At ito yung Night Owl. Then ito, secret na yan. Ito, alam niyo na to, Blue Heart. Minsan ako gumagamit ito mga boss. Kasi meron na akong substitute. Okay, magandang gabi.